For today's mini vlog nga pala, nandito kami ngayon sa Kalibo, Aklan. At ngayong araw din nga pala na to ay nabudol nga pala ako ng kapatid ko. At bago ko nga pala sa inyo ikwento kung paano ako nabudol ng kapatid ko ay tapusin nyo itong video na to. At yung una ko nga pala sa inyong ikikwento ay nandito nga pala kami ngayon sa Unitop Kalibo. At bago nga pala namin bilhin yung mga kailangan ng kapatid ko ay dito muna kami ngayon sa palaruan sa Unitop para makapaglaro muna rito yung mga pamangkin namin. Hindi lang nga pala ito mga pamangkin namin yung naglaro rito kundi pati na rin kaming mga adult. At ang bago nga pala rito sa palaruan nila, hindi ka na nga pala rito gagamit ng coin sa paghulog kundi isa-swipe mo na lang yung card nila. Kung maglalaro ka talaga dito ay hindi ka na talaga huhulog kundi magsaswipe ka na lang. Ay, hindi na talaga hassle na magpapalit ka pa talaga ng coins o kaya naman ng token nila. Sobrang nga pala ako nag-enjoy dito sa laro na to na cars kasi nga puro bangga lang talaga yung nagawa ko. Dito mo talaga malalaman na delikado talaga na mag-drive ako ng mga sasakyan.
Wow, may pastan!
O diba, kitang-kita naman talaga kung gaano talaga kagaling magmaneho ng sasakyan. Mas magaling pa nga siguro itong pamangkin ko magmaneho ng sasakyan. Matapos nga pala namin doon ay dito naman nga pala kami sa baril-barilan. At dito nga pala ay trinay nga pala ito ng kapatid ko at ng pamangkin ko. Kaya kung ako sa inyo ay wag na wag nyo talaga silang kakalabanin kundi mababaril talaga nila kayo. Dahil sobrang tagal talaga nila itong pinagpraktisan. Charot lang. At itong baril-barilan nga pala na to yung huli namin ditong linaro. Dahil kailangan na rin namin umalis para mabili na rin yung mga kailangan ng kapatid ko. Pagkatapos nga pala namin makapaglaro sa Unitop ay dito naman nga pala kami ngayon dumiretso sa Fos Merchandise. Dito na nga rin pala nagsimula yung pagbubudol ng kapatid ko sa akin. Bago nga pala kami pumunta rito sa Kalibo ay sakto lang talaga na nagpapahinga ako sa bahay. Yung tipong patulog na sana ako nung bigla nila ako niyaya na pumunta rito sa Kalibo. At tinanong ko naman nga pala yung kapatid ko kung ano yung gagawin namin dito sa Kalibo. Yung sabi lang sa akin, mamimili yung kapatid kong bunso. Mamimili daw siya na mga kailangan niya para sa OJT niya. Medyo malayo rin kasi yung pag-OJT-han nitong kapatid ko at sa tanghalan pa ito. Kaya nga rin pala nasabi ko nabudol ako nitong kapatid ko kasi lahat pala na pinamili niya ay ako rin pala yung magbabayad. Kaya nga siguro sinama nila ako rito kasi ito na talaga yung Plano nila. Buti na lang talaga hindi ako natuloy ngayon sa lakad ko at may natira pa sa sahod ko. Dapat kasi talaga ngayong araw ay may huling hirit sana talaga kami para sa summer. Dahil kapag natuloy talaga kami ay baka wala na rin akong pera pagka-uwi. Sobrang dami rin kasi na mga kailangan ng kapatid ko, lalong-lalo na yung pagkain niya doon. Sobrang layo rin naman kasi ng DENR sa Tanghalan dito sa amin. Tama nga po pala yung narinig nyo, sa DENR nga pala sa Tanghalan mag-OJT itong bunso naming kapatid. Yung kurso nga pala nitong kapatid namin na bunso ay BS Biology, major in Ecology. Third year college pa nga lang pala itong kapatid namin at meron na agad silang OJT. At yung mga kinuha nga pala ditong grocery ng kapatid namin ay puro ulam na easy to open. Para kung tinatamad na nga rin pala siya magluto ay ito na rin yung ulam niya. Dahil medyo matagal din yung OJT nila dahil tatagal din yon ng isang buwan. At isang buwan nga rin pala na walang kaawa yung nanay ko rito sa bahay. At pagdating nga pala namin dito sa counter ay dito na talaga ako kinabahan kung magkano lahat yung mga kinuha niya. At buti na lang talaga ay sakto pa sa budget ko at hindi pa ako maglalakad papuntang trabaho. Charot lang! Kaya andito na lang muna ang ating mini vlog. Paalam!